Maaring backlight lang ang problema. Tingnan natin kung gumagana ang kanyang backlight. Ito, gagawa naman tayo ng Samsung T V. Subukan natin ayusin. Blackout siya, oh. Wala man lang makita. Try natin i-on. Yan, may
Disclaimer lang po, hindi tayo eksperto sa ganitong pag-repair. Share ko lang sa inyo ang konti kong nalalaman.
Yan, na-open na natin itong ating Samsung forty inches. Yan, oh. Yan yung model number niya. U A four zero F five zero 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 A R. Try natin buksan kung maaring backlight lang ang problema. Tingnan natin kung gumagana ang kanyang backlight.
Yan po. Blackout talaga lahat ang backlight niya. Wala man lang kahit isang natirang umiilaw. Yan, oh. Kaya magpapalit tayo o order tayo online ng backlight.
Many hours later.
Yan, dumating na ang ating hinihintay na backlight ng ating Samsung L E D T V. Yan o. Tingnan natin kung ano ang mga laman yan.
Yan. Tanggalin na natin ang mga lumang backlight. Dahan-dahan lang po. Medyo mat-, matalas ang mga blade niya, yung mga gilid-gilid. Kaya ingat-ingat lang sa pagtanggal. Yan. May mga clip lang naman yan, kaya madaling tanggalin. Yan, medyo may karamihan po ang kanyang backlight, kaya matagal-tagal din nating ipinipix. Yan, malapit na. Malapit na rin nating maikabit lahat. Tiyaga-tiyaga lang.
Yan, nailagay na natin ang lahat ng ilaw niya. I-try naman natin ngayon. Try na natin kung gagana na ang backlight ng T V. Yan. Wala tayong magandang table kaya pasensya na kayo. Ganyan lang yung aming center table ay ginamit ko. Ayan po, umilaw na, gumana na ang ating backlight. Dati ay zero zero yan. Ngayon, no, napakalinaw. Yan. Ibabalik na po natin, i-fix na natin para masubukan natin kung talagang one hundred percent ang ating ginagawa. Yan. Di naman kayo ma mawawala sa pagbabalik nito dahil may mga kanya-kanyang sakit yan. Yung white uh, cover na yan. May mga butas yung paglalagyan kaya hindi kayo maliligaw. Yan, paglalagay naman yung pinaka-frame yan. Dali lang po dito sa model na to sa Samsung forty inches Samsung L E D T V. Yan, may alalay pa tayong doggy. Oh, ito namang pinaka glass niya ang ipipix natin. Ingat-ingat lang po. Ito ang pinaka-sensitive na bahagi. Kasi pag nagkaroon ng lamat yan ay wala. Sira na ang inyong T V. Kaya ingat-ingat lang sa pagbabalik. Kasi may kasama rin yung, yung flex niya, pinaka-ribbon niya na nagko-connect dyan sa screen at saka dyan sa pinaka-control niya. Kaya dapat maingat kayo sa pagbabalik. Yan o.
Yan, ito namang pinaka main panel ang ipipix natin dito sa likod. Yan, may mga clip din yan. Pindot-pindutin nyo lang. Marinig nyo yung click sound. Ibig sabihin okay na siya. Yan, yan yung pinaka-cover ng flex cable na nakakonect sa screen. Kailangan ingatan nyo lang mabuti kasi pag napunit yan ay hindi nagagana ang ating T V. Kaya napaka-sensitive na mabuti yan. Yan. Ibalik na rin natin ang kanyang dalawang speaker, left and right speaker. Yan, try na natin. Ayan po, meron na siyang hissing sound. Ibig sabihin ay gagana na yan. Kailangan na lang natin ng antenna. Walang remote control itong ating T V kaya manual lang. Nasira na ang kanyang remote control. Mayroon naman tayo ditong dalang universal remote control pero hindi pa natin maisip. Yan o. Lumabas na. Okay na okay na po. Wala tayong magandang antenna kaya gayaan lang muna. Okay na po ang ating T V. Bali nagpalit nga lang tayo ng backlight. Yan lang ang problema. Nabili lang natin sa online ng mahigit isang libo. Yan lang po ang ma-share ko sa araw na to. Sana ay nagkaroon kayo ng konting idea kung paano i-repair ang mga ganitong T V. Lalong-lalo na ang Samsung forty inches nag-blackout. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please click nyo na po ang like, share, and siyempre yung subscribe button. Sama nyo na rin yung maliit na notification bell para ma-update kayo kung sakaling may bago tayong upload na video. Yan lang po at maraming maraming salamat pong muli. Kita-kits ulit tayo sa ating gagawing susunod na video.